Na-experience mo rin ba magsuot ng ganyang sando, mga ROD'S TV? Yung maraming butas. Yan, dati nung elementary ako, halos mula Lunes hanggang Biyernes, suot ko yan. Kasi pagpapasok ka ng school, yung sando na yan. Ayan yung pinaka-preskong sando. Kasi ang daming butas niya. Pero yan yung pinakasikat dati na sando. Ngayon, meron pa rin yata yan. May mga nabibili pa rin. Lalo sa Divisoria, marami pa rin sando ganyan. Pero ngayon, yung sando na sinusuot ko na, hindi na yung maraming butas, yung ganito na. Yan. Ito na kasi yung uso din ngayon. Pero dati yun talaga ang pinakauso. Dahil super presko nun eh. Yung pakiramdam mo parang wala ka pa rin sando. Ganun ka preskong isuot yun. So, alam ko marami din dito mga batang 90s na experience na magsuot ng ganong sando. So, i-comment nyo po kung meron pa rin kayong suot na sando na ganun pong klase, yung maraming butas. So, paalam, ingat po kayo. Salamat.